Ano ba kinain mo, sir? Cowboy.
Ayoko na maligo. Ayoko maligo sa dagat.
Ibis.
Alright, mga cowboy. Maglalakad tayo. Dadalhin tayo ni Cowboy Marcos. Saan tayo dadalhin ito? Alright. Shout out.
Shout out. Shout out King AnghelTV.
<laughs> Right. Mga cowboy. Saan tayo dinala, oh? Tingnan mo. Ano to?
Saan na to dinala? Oh, may mga ano dito eh.
Ha? Ano to?
Ano na to? Ano na to? Mga puerto na to, puerto.
Ah, puerto.
Container ship sa Pilipinas.
Ay. Yeah.
Island.
Kita na yung dagat, oh.
Ha?
Ayun, oh. Yung dagat.
Ah, di kita makita. Madilim ka eh.
<laughs>
Right.
Ganda pala dito.
Ha? Maganda kasi wala sa inyo yan eh. Bundok sa inyo eh.
Wala sa amin to eh.
Walang dagat malapit sa Cebu Bay.
Oh. Right, mga kakuboy, dito tayo dinala ni Marcos. So, anong gagawin natin dito? Maliligo tayo. Sa Ibit.
O manonood lang.
Oh? Aba, maganda oh. Malinis. Alright.
Ligo.
Sabay tayo, tapos iwan
Huwag mo kasama muna.
Oh.
Sila mo lang muna.
Yan oh, oh.
Palitan yan eh, palitan. Para may bantay.
Lagay mo dyan. May ligo siya. Pakita mo yung abs mo. Absent. <laughs> Bira. Basic lang si Marcos. Ah, siyempre maliligo tayo. Ah.
Tara na.
Oh, hindi.
Sige, bira.
Oh, sige na, tara na, let's go.
Ha? <laughs> Para ta tubig? Ah, very good talaga. Ina, bira. Snappy. Ah, ligo na siya. Ngayon lang siya nakakita ng dagat. Yeah! <laughs>
Rem, ba't ayaw na maligo ni Cowboy Rem?
Ah, may kinain kasi eh.
Ano ba kinain mo, sir? Cowboy.
Ayoko na maligo. Ayoko maligo sa dagat.
Ibis.
Sa huli mo ron. Sa huli mo. Huli mo dun.
Sa uli ko daw kaya kawawa.
Maliit pa. So, thank you, Marcos. No? Ah, <laughs> masarap pala yung isda. <laughs> Sa huli mo na yan dun.
Kawawa yung
Thank you. Maraming salamat sa pag-imbita mo rito. Ganda. Alright.
May ano oh.
Alright.
<laughs> Kita mo.
Thank you, mga kakoboy. Let's go.
Ano ako dyan ah.
Snappy.